Yeah, good morning, no? So, may nag-P M eh. Paano daw malalaman kung marunong ang babae sa kinabukasan ng lahi ng tao? Yan ay sa pamamagitan ng paghawak ng carrots. Oh. Kapag ka ikaw ay hahawak ng carrots, hindi talong ha, carrots. Kasi yung talong malambot yun eh. Doon tayo sa matigas, yung carrots. Kung gaano humawak ng carrots yan, ay ganun kainam ang, ang uh, pag-aasikaso sa kinabukasan ng lahi ng tao ang isang babae. So, tingnan nyo, baka may makita kayong kung paano humawak ng carrots. Siyempre, mas, mas hawak na hawak. Mas okay yung girl na yan.